Good day sa ating lahat mga boss. At uh, nandito ako sa ngayon sa DepEd mga bossing sa Iligan City Division. Problema itong sasakyan mga boss ay naglalak. Tanggal ko na yung steering mga boss. Ang problema nito mga bossing ay hindi maipasok yung susi. Actually mga boss, kahapon ko pa ito tinotrouble. At uh, hindi ko talaga maipasok tong susi dito. Uh, hanggang dito lang siya. Kahit yung isang susi rin ang gagamitin ko, ayaw pa rin mga bossing. Ayun. Ano kaya ang problema nito mga boss? Wala namang naka, ano, wala namang naka harang sa butas niya. Ito. Susi, ano. Hanggang dito lang siya. Kaya ang gagawin ko dito mga boss, no choice ako. Tatanggalin yung buong ignition. Subukan ko munang tatanggalin yung lock niya mga boss. Rex engine D A sixty-four. Yan. At uh, ayaw mag susi mga boss. Nilagyan ko na to ng W D forty kahapon. At uh, ngayon kinabukasan ay ganun pa rin. Kaya no choice tayo mga boss. Kailangan ko tong baklasin. Itong kanyang susian ito ito. Kahit anong gagawin ko dito mga boss, ayaw pa rin. Yan. Kaya baklas tayo ng steering. Uh, update ko kayo mamaya mga boss pag matanggal ko na. Mga boss, malapit ko nang matanggal, hindi ko na videohan kasi ako lang mag-isa mga boss. Meron naman siyang apat na tornilyo dito. Dito isa, tapos dito isa sa ilalim. Magkabilaan yan mga boss, meron tayong dito isa. Yung may sakit yan. At sa ibabaw yan, isa. Kailangan ko yung tanggalin para matanggal ko to power steering. Kasi andito yung ano niya mga boss. Nandito yung lock niya sa likod itong butas na to, itong bolt na to. Yan. Kailangan kasi pag hindi natin yan mabuksan, hindi natin ma-unlock tong manobela. Kasi nakalock yan, hindi mapasukan ng susi. Yan, kailangan ko munang tatanggal ito mga boss, itong isang dito. Para mahiwalay siya. Itong isang to. Or dito sa ibabaw. Pwede naman dito sa ibabaw mga boss.
Yan mga boss, oh. Tanggalin ko muna itong ilalim sa ilalim mga boss. Oh, ito. Ito isang to. Yan mga boss, natanggal ko na. Lagyan na natin ito ng palatandaan. Lagyan na natin ito ng palatandaan. Dito tayo maglagay. Yan, dapat sa harap yan. Tugma sila dito. Yan mga boss. Kailangan natin ng palatandaan mga boss para hindi tayo masisira yung buhay. Yan, okay na yan mga boss. Yan, okay na yan. Lagyan natin ng W D forty. Para malambot siya natin tanggalin. Kailangan ko munang tanggalin to. Ito, isa. Ito. Itong isa dito. Bago yan mga boss ay tanggalin ko muna itong dito sa ignition ito. Ito mga sakit na yan mga boss. Sisikutin lang naman yan. Kaya angat na yan. Yan mga boss, kailangan ko muna patayin itong video natin para matanggal ko ng maayos, baka masira yung sakit. Ayan na mga boss. Tinabi ko lang yun dito mga sakit niya ito. Ah, tinanggal ko na rin yung ano, uh, clock spring niya mga boss. Ito. Para hindi tayo ano, baka masira pa. Ito na yung steering mga boss. Ito steering column. Ito na. May apat siya na tornilyo. Yun, din sa ilalim. At uh, bubunitin na natin ito mga boss. Tingnan natin kung anong magagawa natin dito sa ano, sa kanyang lock ito. Paano natin to tanggalin.
Medyo mahirap ito mga bossing. Pero subukan pa rin natin. Kailangan ito nating mabunot. Bunutin natin mga boss. Naka ano naman ito mga boss. Oh. Lagyan ko ng W D forty. Meron naman tayong tanda dyan sa ilalim kung saan siya nakatapat. Ayan mga boss, oh, pakita ko sa inyo. Saglit lang muna. Hirap. Ayan, balik natin. Mayroon tayong tanda dyan na. Ayan. Ah, bunutin natin to. Ayan. Ito na yung mga boss. Ito na yung tratrabahuin natin. Ayan. Yung tanda natin dito. Kailangan yan, nakatapat yan dito. Yan o. Mayroon siyang ano dito. Spline. Ayan. Ito na yung umpisa natin ng gawa. Kung paano natin to tatanggalin. Malagay pa kaya natin to sa bench vice. Kailangan to ng silsil mga boss eh. At saka vice. Vice, bench vice nga boss. Babalik-balik tayo eh. Sige na mga boss. At uh, dadalhin ko na to doon sa bahay para masubukan na natin. Yan. Update ko kayo mamaya-maya. Ayan na mga boss. At uh, sa labas ko na sa ano, na i, i, ano ko na sa bench vice. Ito yung tatanggalin natin mga boss ito. Para matanggal natin tong uh, susian. Kasi ayaw pa rin mga boss, oh, ayaw pa rin pumasok kahit nandito na. Kahapon ko pa to ano mga boss, dalawang susi na yung ginamit ko, ayaw pa rin. Kaya subukan natin tanggalin mga boss. Pukpukin lang naman to. Itong lock niya. Pinaka tornilyo niya mga bossing. Mag, ano lang mga to boss, hindi man to masyadong mahigpit. Pero kailangan ng konting pukpok or puwersa. Ano mga boss, umikot na. Yan. Tsambahan natin mga boss na malambot lang siya. Yun. Ito tayo sa kabila.
Na boss, uh, lumuwag na. Matatanggal na natin yung nakalock niya. Ayan, nakalock dito. Ayaw maikot to eh. Malambot lang muna ito. Uh, tanggalin mga boss eh. Tanggalan natin. Yun. At maikot na natin itong manubila mga bossing. Ito yung tornilyo niya. Kita ba? Yun. Wala siyang ano mga boss, bilog lang yan eh. Yun. Bilog. Yan mga bossing, natanggal na natin. Ito lang yung paraan mga boss para mag-unlock. Yan, tanggalan natin. Pwede natin itong tanggalin. Yun. Kita nyo mga boss, ito yung naglalak ko. Ito. Kailangan nyo yung matanggal dyan. Para hindi na siya nagalaw dito. Yung itong ano na yan mga boss. Dito yan oh. Sa may ilalim na yan, yan, butas na yan. Yan, nagswak-swak. Kaya ayaw matanggal. Ayan mga boss. At uh, nakahanap muna ako ng ano mga boss ng uh, kapalit nito. Itong uh, i-ano muna tayo, sinaka-zoom to eh.
Ng ganito, oh. Iwan ko lang kung mayroong binta nito. Ito naka-unlock. At abangan nyo sa part two mga boss kasi mahaba na yung video natin. Ganyan lang yung pagtanggal ng ano ng steering lock. Pukpukin nyo lang dito sa likod itong dalawang tornilyo, yan. Kalagay dito. Tapos matanggal nyo na lang yung lock ng uh, steering nito. Ito. <clears throat> Abangan nyo sa part two mga boss pagkabit natin ng uh, ignition switch. Kung wala tayong makukuha ng ignition switch na original mga bossing ay doon tayo sa replacement lang muna mga bossing. Pero kakausapin ko pa yung may-ari mga bossing. Ah, uh, see you in the next vlog natin mga boss sa part two nito mga bossing. I-update ko kayo mga boss kung ano na ang magagawa ko sa uh, kaso na to mga bossing. At uh, thank you sa inyong panonood mga boss at don't be a parts changer.